Hey guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. So guys, mayong buntag o good morning sa inyo lahat. So nandito tayo ngayon guys. So pasensya na talaga kayo guys kung ngayon na naman ako nakapag palabas itong video nito. Dahil talagang busy tayo sa ating trabaho. Kaya so pasensya na guys. So dito tayo ngayon sa planta ng Brewery San Miguel Corporation. So yun, sinasama ko ng supervisor dito sa utility nito para kuha ng mga buak na mga bote. So yun guys, medyo sandali lang tong pag-vlog ko kasi medyo bawal dito sa planta. So ito guys, yung ginagawa ng utility, nagawalis ng mga buak na mga bote kasi na disgrasya to kagabi sa pag-unload sa truck. Ayan. Marami. So hindi tayo masyado dito kapag vlog kasi bawal talaga rito sa planta nito. So ayan na guys, may dumating na naman isang truck para mag-unload ng mga basiyo. Basiyo. Galing yan sa mga sulok ng Pilipinas kung saan galing yung mga truck na yan. Ihatod nila dito sa planta. Dahil yung mga basiyo na yan, lalagyan ng mga beer. Yan dito sa tabihan ng salo, likuran natin, yung katuhay yan. Puro mga empty yan. Mga basiyo. Yan. Ayan na, nag-umpisa na. Nag-umpisa na ng hakot. So, So yun, malaki yung planta na yan. Talagang malaking planta nito ng San Miguel. So maraming beer. Dito yung mga stockpile ng mga basiyo ba? Kumbaga sa kwan, walang mga laman ito. Puro basiyo. Lalaking forklift dito, guys, oh. Sari-sari mga empleyado dito. Iba-iba yung mga department ba. Ayan, naman naka-white na yan. Mga engineering yan. Naka-white na yan. So, talaga yan, dalawang tarima yan, guys. Karga niya. Ayan pang isa. So, yun ang trabaho namin dito. Okay. Pag mayroon na talagang bottling, yun talagang busy-busy kami rito, guys. So, talagang ang trabaho rito, talagang paspasan. Kasi ang kalaban mo rito sa planta, makina eh. Eh, tayo ang nagda-drive ng forklift para kalabanin yung conveyor doon sa loob. Pag mahina ka rito sa ganitong trabaho, kung hindi ka masyado mateknik rito, talagang iwan ko lang sa iba na operator kasi ako medyo eksperyensyado naman ko sa pagka-operator. Talagang mababasag yung mga bote pag linagay mo sa conveyor na hindi mo pa masyado alam. Kaya bawal tayo doon sa loob, dito lang tayo sa gawas, guys. So ayan, guys, oh.
Live, live, ano? Live, live. Uy, kumusta ka man to?
So, So guys, thank you. Paki-support na lang, guys. Thank you, bye-bye.